Kuya Rab, why don't you try Pong and Eden? Ay, grabe. Paano naman po si Ingkit niyan? No? So guys, nag-enjoy ba kayo kay ano, sa vlog natin kay Krista? Grabe, no? Bilib talaga ako kay Krista. Grabe. Bilib ako sa bata, yung talented na and napaka-positibong kausap. Para siyang ano eh. Para siyang ano dun eh. Siya ata yung may-ari ng kabundukan dun eh. <laughs> Parang ganun yung dating. Kasi parang wala siyang takot. Wala, laki na naman ang nasa Manila nito. <laughs> Grabe. Ah, kasi malay niyo po, magkaroon ng ano, mag-live kami and pwede naman kayong bumisita. Halimbawa, magpunta kaming sa mga SM. Galing ni Krista. Talaga maganda ang mabait. Ayan. Kantahan naman si Ed si Kuya Rab. <laughs> Namimiss niyo naman boses ng dalawa. Sana po kaya matutukan ng mga bagong love team kasi parang nakakaumay na yung mga luma. Hindi naman siguro nakakaumay kasi until now, ang tataas pa rin ng views nila, no? Wala pa nakakaumay sa Big Three Love Team hanggang ngayon. Kasi ang maganda kasing gawin dyan, ang Big Three Love Team, magsuportahan po kayong lahat para lahat kayo makinabang na matataas yung views ng inyong sinusuportahan, di ba? So kung upload ay EDC, magsuportahan ng Jomcar and Danjoy. Eh, kung upload naman is Danjoy, suportahan naman ng EDC and Jomcar para mas matumaas pa. Pero di ko masabi na di ako agree na nakakaumay na kasi until now mataas pa rin naman po yung views nila, no? 500K mataas pa rin po yan. Saka kung nakakaumay yan, walang nakakamiss dyan. <laughs> Di masyadong ano sa comment section.
Eden Michael, please. Uy, grabe. Ano na ba? Pero ano, schedule ko talaga yan, no? Yung pagkikita lang nila. Yung pagkikita lang. Kagaya ng ginawa ko kay Kayla, di ba? Andun si Michael, kay Krista, andun si Michael. Parang ano lang, conversation lang, normal conversation. So, schedule ko rin tong kay Eden. Baka ikaw na umay pambira. Oo nga eh. <laughs> Yari ka ngayon. Hannah and Mikoy are gems pagdating sa pag-interview. Both are empathetic. Wow! Yes! Tama naman yun kasi pag nag-interview ka talaga dapat damdamin mo yung sinasabi. Kailangan mo nang makarelate sa kanila. And pakinggan mo. Huwag ka muna magsasalita. No? Pansin ko kasi yan, si Kuya Tata, <laughs> palagi siya dyan nababash kasi pag nag-interview si Kuya Tats, palagi niyang inaano, inuunahan. Pero di ko alam kung nabago na ni Kuya Tats yun. Sinabi ko naman yun sa kanya. So, ano eh, may mga matutunan naman kayo habang nagpa-vlog eh. So, maganda, magaling si Hana talaga mag-interview. And si, ano din, si Michael. Bago pa lang si Michael, pero parang ang tagal na nating kasama. Yun nagsabi na ako, may Big Three Love Team, inggit lang sila. <laughs> Yari. Pambira, mahirap, mahirap magbitaw ng ganong salita kasi tatlong love team ang mababangga mo. <laughs> Ayan. Mikoy and Krista may chemistry, di kailangan pilitin para Jomcar. Kusa, kinilig ang viewers. Ang Big Three, hindi yan hihina, bis kalakas pa. Oo, ito yan. Ang feeling ko mangyari sa Big Three, hindi siya bababa. Mag-ano lang siya, sabihin natin mag-stay lang siya sa ganun or tataas minsan, pero di yan yung babagsak talaga. Yun yung naano ko sa ngayon, no? Kasi until now, grabe, di ba? Yung Jomcar nga, oh. Ilang part ano na tayo sa Jomcar, di ba? Hanggang ngayon, ang dami pa rin nagmamahal at nag-aabang sa kanila. Ang Carly dapat sa main channel na rin. Ayun, may mga nagsasabi.
Hindi ko kasi kaya guys ano lahat eh. Hindi ko <laughs> kaya lahat i-vlog sa totoo lang. Kaya yun, dyan naman si Ian. And maganda naman po yung ginagawa ni Buddy. Maganda yung performance ng second channel natin. Matataas yung views ng mga love team sa second channel, di ba? At mas natulungan talaga yung mga beneficiaries natin dun. Sana Kalingap Rab si Hana pakausap mo sa mga zombie na mga <laughs> Sa totoo lang po, kahit sino pong kausap ng magkakapatid, talagang di po siya magsasalita. No, siguro magsasalita lang yung pag wala kami. <laughs> Or pag nag-stay kami ng matagal kasama sila. Krista is just again, wag po sana bigyan ng permanent. Oo naman po, ano lang siya, singing ano lang siya. Yung kay Krista, ayan, mga duet. Hindi naman po talaga love team na yung may ligawan. Hindi naman po. <laughs> Parang musical ano lang. Tingnan po natin si Eden at Michael. Tanungin nga natin sila. Sa tingin niyo po ba, mayroong chemistry si Michael at Eden? Press 1. Press 2 naman kung hindi ko sure. Press 3 kung wala. Ayan. Press 1 kung meron. Press 2 kung hindi, kung not sure. Press 3 kung wala. Ay, dami nagwa, no? Si Eden at Michael, dami nagwa na kung may chemistry daw. May nag-2, hindi sila sigurado. Ayan. Malalaman natin yan pag na-vlog na natin.